So, ayan, hati kami ni Izel.
Ang binabato sa'yo.
Wow. Sobrang tamis, guys. Oh.
Oh.
Mm. Hi po, good morning po sa inyong lahat. Kamusta po ang bagyong Kristine sa inyo dyan? Dito kasi sa amin, um, umiinit naman siya ng konti kahit papaano. Ayan. So, ayan si Mama, tsaka si Izel. Nangunguha ng... Ano tawag sa inyo nito?
Atis. Marami na pa siya, guys.
Ito. Atis po to sa amin.
Ay, subay.
Nangunguha si Mama dahil pinapaluto namin. Tapos, ayun.
Ah, okay.
Kinakain. Ayan.
Mangula ang dulo to, mang. No.
Ayan si Mama. Madami lang pong bunga. Ito yung mga bunga niya.
Ah,
Alangan man na.
Si Izel yung taga kuha ng mga ano, atis. Tapos si Mama, yun.
Wala.
Tiga kuha. Yan.
Wala ang
So, kung gusto nyo bumili, ayan.
Grabe.
Hindi lang pa dito.
Itanong nyo lang kay Mama kung meron siyang makuha. So,
So, edi wow.
padalhan niya kayo, guys. Pwede naman po libre. Namimigay naman po si Mama ng libre.
Kasi mahal na kayo. Lu.
So, ayan na yung kuha namin.
Oo nga puno eh, mga ito mga.
So, ayan yung mga puno niya, guys.
Ah, hindi na naatan na.
Ayan. Yan yung iba.
Ay mo na diyaw.
Nasa tabi lang naman to ng bahay. Bakit how?
Wala na.
Ano bunga?
Bakit wala na?
Ubos na.
Wala. Wala na si Angel kapila lang ko ito yung luto.
So, ayan. Meron silang nakuha na hinog na. Ayan.
Ito pa mga. Sunod.
Yung ikis ang manok na din, namit ni.
So, ayan. Mag-aakyat ang isel nyo para sa atis na ibibigay sa inyo. Hoy!
Dako ba?
Ayan. Ba?
Di ba? Hindi ba? Kain, kain.
Mang saluhin mo, mother.
Dahil salon ko. Ay. <laughs>
Mangihulog lang na.
So, ayan ang isel nyo.
Mang, di ba gulang ni? Ragay.
Be, linghod pa, be.
Mango. <laughs> TikTok.
Sa.
Ah.
Lingod na na.
Bye guys.
So, yan lang guys. Wala na.
Wala na.
Yun lang yung makuha namin. So, ayan na yung nakuha namin. Yan si mama. Yan. So, yan lang. Papalutuin lang namin to and then yun, kakainin lang din naman namin. Hindi namin to binibenta. So, ito yung nakuha namin na hinog. Ayan. Oh. Diba? So, ayan, hati kami ni Hazel.
Ang binabato sa'yo ng
Hmm. Wow.
Iyok ko.
Sobrang tamis, guys. Oh.
Eh, ka, ka.
Yung isa. Hmm.
Ay.
Sobrang tamis talaga. Hmm.
Ang akong siguro nga utan nalanog na.
Tamis ang maluto sa puno.
Dahil.
Bye guys. Liso. Ah, liso.
Yun lang. Bye-bye. Ingat kayo. God bless.